Bumisita sa pangatlong araw ng burol ni Mrs. Jaclyn Jose ang isa sa nag-asikaso sa kanya na si Senator Jinggoy Estrada. Kasama din ni Jinggoy ang ilan pang mga kaibigan ni Miss Jaclyn Jose. Matatandaan na si Senator Jinggoy Estrada ang unang nagkumpirma sa pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose dahil malapit nga ang senator sa batikang aktres. Samantala, nagbigay ng pahayag hinggil sa pagpanaw ni Jaclyn Jose ang kapwa senador na si Jinggoy Estrada at Senator Robin Padilla. Dito ay sinabi ni Robin Padilla na nagulat din sila dahil kasama pa nila si Jaclyn nung Eddie Garcia Films. Nangako naman si Robin na kanilang bibigyan ng pagkilala ang kahusayan sa pag-arte ni Miss Jaclyn Jose. Sa kabilang banda ay sumabay na din si Robin Padilla sa pagbisita kay Jaclyn Jose. Samantala, kinilala naman ni Robin Padilla ang kontribusyon ni Jaclyn Jose sa local films industry. Ibinahagi ni Senator Robin ang panukalang resolusyon para kilalanin ng Senado ang husay ni Jaclyn Jose bilang aktres at ang malaking kontribusyon niya sa Philippine entertainment industry. Pumanaw si Jaclyn dahil sa heart attack sa edad na 60 noong March 2, 2024. Nang dumalo siya sa red carpet premiere ng A Glimpse of Forever sa SM Megamall Cinema 2 noong Lunes ng gabi, March 4, 2024, ikwinento ni Robin sa entertainment press na malapit sila ni Jaclyn sa isa't isa dahil sa mga pelikulang ginawa nila noon sa Double M Productions, ang movie outfit ni film producer Mike Miranda na pumanaw noong December 2019. Lahad niya, "Malapit po sa akin si Ma'am Jaclyn dahil dati, iisa kami ng production yung Double M. May ginagawa kaming parehong pelikula. Ako Barumbado noong 1990. Siya naman may ginagawang pelikula, siya yung bida nung mga panahon na yon." Ang tinutukoy ni Robin na pelikula ni Jaclyn ay ang Itanong Mo sa Buwan na ginawa ng Double M Production at pinagbidahan nina Jaclyn at Mark Hill. Pagpapatuloy ni Robin, "Nagkikita kami sa opisina ng Double M. Tapos ginawa ko yung Love Kita, Bilib Ka Ba? Kasama ko siya doon. Magkaibigan kami. Kapag nagkikita nga kami, batch ang tawagan namin." Ikinagulat at ikinalungkot ni Robin ang pagpanaw ni Jaclyn dahil kabilang ito sa mga sumusuporta sa Eddie Garcia Bill, House Bill 7762, na ipinasa ng Senado sa ikatlong pagbasa noong February 19, 2024. Bilang pagbibigay pugay sa talento ni Jaclyn bilang aktres at pagkilala sa mga kontribusyon nito sa industriya ng Philippine entertainment, isang resolusyon ang ginawa ni Robin at ng kanyang mga kapwa-senador na sina Grace Poe, Jinggoy Estrada, Ramon Revilla Jr. at Lito Lapid. Ani Robin, "Nabigla ako kasi magkasama pa kami sa Eddie Garcia Bill. Nagrally yung mga artista. Pumunta sa public hearing. Kaya ang ginawa namin sa Senado, kasama ko si Ma'am Grace, si Sir Jinggoy, si Sir Bong, saka si Sir Lito Lapid.
Gumawa kami ng resolusyon para kilalanin ang talino niya sa pag-arte. Siya ang nagbigay sa atin ng karangalan sa Cannes Film Festival Best Actress May 2016. Isang gininto ang pamana yun sa atin. Sa Southeast Asia, siya pa lang. Walang iba na nagbigay sa atin ng karangalan. Buong mundo po ang Cannes Film Festival, tandaan po natin, yan po ang nagbibigay ng karangalan. Ibig sabihin, napakagaling mo na kapag nanalo ka.